Sa mahalagang update ngayon, sumisid kami ng malalim sa pinakabagong anunsyo tungkol sa pinagsamang mga pagbabayad ng SSS at GSIS na maaaring maglagay ng hanggang na 00 dagdag na pera sa mga bulsa ng mga kwalipikadong miyembro. Ang komprehensibong gabay na ito ay gagabay sa lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa mga benepisyong ito, mga kinakailangan sa pagiging kwalipikado, at kung paano tingnan kung ang iyong pangalan ay nasa listahan hanggang sa katapusan. Manatiling nakatutok sa pagkakataong ito. Hello, mga kapamilya! Bago tayo magsimula sa mahalagang talakayan ngayon, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita at benepisyo na nararapat mong malaman. Gayon din, mangyaring bigyan ng thumbs up ang video na ito upang matulungan ng iba na mahanap ang mahalagang impormasyong ito. Ngayon, hatid namin sa iyo ang kapanapanabik na balita na posibleng makinabang sa milyon-milyong Pilipino sa buong bansa. Ang Social Security System, SSS at Government Service Insurance System, GSIS ay nag-anunsyo kamakailan ng pinagsamang payout scheme na maaring magbigay sa mga kwalipikadong miyembro ng hanggang na 00 na dagdag na tulong sa pera ngayong buwan. Ang hindi pa nagagawang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno na magbigay ng pinansyal na suporta sa parehong mga empleyado ng pribadong sektor at mga manggagawa ng gobyerno sa mga mapanghamong panahon ng ekonomiya. Hayaan akong i-break itong makabuluhang development para sa iyo ng detalyado. Ang pinagsamang payout scheme ay resulta ng maingat na koordinasyon sa pagitan ng SSS at GSIS na minarkahan ang unang pagkakataon na nagtulungan ang dalawang institusyon. Ito upang magkaloob ng sabay-sabay na tulong pinansyal sa kanilang mga miyembro. Ang inisyatiba na ito ay naglalayong tugunan ang tumataas na halaga ng pamumuhay at magbigay ng kinakailangang suporta sa mga manggagawang Pilipino at mga pensyonado. Para sa mga miyembro ng SSS, ang karagdagang cash grant ay mula PP 00 hanggang PAP 10,000. Depende sa iyong membership category at contribution history. Ang mga regular na empleyado na gumawa ng hindi bababa sa 6 na buwan ng mga kontribusyon sa nakalipas na 2 buwan ay maaaring maging karapat-dapat para sa pinakamataas na halaga. Samantala, ang mga boluntaryong miyembro at self-employed na individual na patuloy na nagbabayad ng kanilang mga kontribusyon ay maaaring makatanggap ng iba't ibang halaga batay sa kanilang mga record ng pagbabayad. Sa panig ng GSIS, ang mga aktibong miyembro at pensioner ay maaaring makatanggap ng karagdagang tulong na pera mula 3,000 hanggang PH na 00.
Ang halagang ito ay kinakalkula batay sa mga salik gaya ng haba ng serbisyo, kasaysayan ng kontribusyon at kasalukuyang katayuan sa system. Ang mga empleyado ng gobyerno na nasa serbisyo ng higit sa 5 taon ay maaaring maging karapat-dapat para sa mas mataas na dulo ng package ng tulong. Ang dahilan kung bakit partikular na kapansin-pansin ang programang ito ay ang ilang mga individual na miyembro ng parehong SSS at GSIS ay maaaring maging karapat-dapat na makatanggap ng mga benepisyo mula sa parehong mga sistema na posibleng umabot sa maximum na pinagsamang halaga na PH na 00. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mahigpit na proseso ng pag-verify ay inilalagay upang matiyak ang patas na pamamahagi ng mga benepisyong ito. Kulong ngayon, masaring nga nagtataka ka tungkol sa mga kinakailangan sa pagiging kwalipikado para sa mga miyembro ng SSS. Dapat mayroon kang aktibong katayuan na may hindi bababa sa 6 na buwan ng mga kontribusyon sa loob ng nakaraang lingaw buwan. Ang iyong buwan ng sweldo na kredito ay dapat ding nasa loob ng mga tinukoy na bracket na itinakda ng SSS. Para sa mga miyembro ng GSIS, kailangan mong maging isang aktibong empleyado ng gobyerno na may hindi bababa sa 5 taon ng serbisyo o isang kwalipikadong pensyonado na napanatili ang magandang katayuan sa sistema. Ang proseso ng aplikasyon ay na-streamline upang gawin itong maginhawa hanggat maaari para sa mga karapat-dapat na miyembro. Parehong nagpatupad ang SSS at GSIS ng mga online verification system kung saan masusuri ng mga miyembro ang kanilang katayuan sa pagiging kwalipikado. Para sa mga miyembro ng SSS, maaari kang mag-login sa iyong My SSS account sa pamamagitan ng SSS website o mobile app. Maaaring tingnan ng mga miyembro ng GSIS ang kanilang status sa pamamagitan ng GSIS Touch mobile app o sa pamamagitan ng pagbisita sa website ng GSIS. Pag-usapan natin ang schedule ng pamamahagi. Ang mga pagbabayad ay ilalabas sa mga yugto upang matiyak ang maayos na pagpapatupad. Ang unang yugto ay magsisimula sa buwang ito na tinatarget ang mga miyembro na ang mga apelyido ay nasa loob ng A hanggang G. Ang ikalawang yugto ay sasaklawin ng mga apelyido mula hanggang O, habang ang panghuling yugto ay magtataglay ng mga apelyido mula P hanggang Z. Ang sistematikong diskarte na ito ay nakakatulong na maiwasan ang labis na karga ng system at matiyak ang mahusay na pamamahagi ng mga benepisyo. Para sa mga nag-iisip tungkol sa mga paraan ng pagbabayad, parehong gagamitin ng SSS at GSIS ang kanilang mga kasalukuyang channel ng disbursement. Ang mga miyembro ng SS na nagparehistro ng kanilang PayMaya, GCash or mga bank account ay makakatanggap ng kanilang mga benepisyo sa pamamagitan ng mga platform na ito. Ang mga miyembro ng GSIS ay makakatanggap ng kanilang karagdagang tulong na pera sa pamamagitan ng kanilang mga UMID card o mga itinalagang bank account.
Mahalagang tandaan na isa itong isang beses na benepisyo na idinisenyo upang magbigay ng agarang tulong sa pananalapi. Ang mga pondong inilaan para sa programang ito ay nagmumula sa pinagsamang pagsisikap ng parehong mga institusyon upang mapakinabangan ang kanilang mga mapagkukunan at magbigay ng tulong sa pinakamaraming miyembro hangga't maaari. Ang inisyatiba ay nakatanggap ng suporta mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at sumailalim sa maingat na pagpaplano upang matiyak ang matagumpay na pagpapatupad nito. Para sa mga miyembrong maaaring makita ang kanilang sarili na hindi kaagad karapat-dapat, huwag mag-alala. Parehong nagtatag ang SSS at GSIS ang mga mekanismo ng apila para sa mga espesyal na kaso. Ang mga miyembro na naniniwalang sila ay kwalipikado ngunit hindi unang kasama sa listahan ay maaaring magsumite ng apila sa pamamagitan ng kani-kanilang mga online na platform o pinakamalapit na sangay na tanggapan. Upang i-verify kung ang iyong pangalan ay kasama sa listahan ng mga benepisyaryo, mayroon kang ilang mga opsyon. Una, suriin ang iyong opisyal na SSS o GSIS online account. Ikalawa, maaari kang bumisita sa pinakamalapit na sangay ng alinmang institusyon. Pangatlo, maaari kang tumawag sa kani-kanilang mga hotline para sa verification. Tandaan na ihanda ang iyong SSS o GSIS number kapag nagtatanong. Ang mga hakbang sa seguridad ay inilagay upang maprotektahan ang mga miyembro mula sa mga potensyal na scam. Parehong binibigyang diin ng SSS at GSIS na hindi sila kailanman hihingi ng personal na impormasyon sa pamamagitan ng hindi opisyal na mga channel. Ang lahat ng komunikasyon tungkol sa benepisyong ito ay dadaan sa mga opisyal na platform lamang. Maging mapagbantay at iulat ang anumang kahinahinalang aktibidad o individual na nagsasabing pinapadali ang mga benepisyong ito ng may bayad. Ang epekto ng pinagsamang pamamaraan ng pagbabayad na ito ay inaasahang magiging makabuluhan. Hinuhulaan ng mga economic analyst na ang inisyatiba na ito ay hindi lamang magbibigay ng agarang kaluwagan sa mga benepisyaryo, kundi mag-aambag din sa lokal na aktibidad sa ekonomiya, habang ginagamit ng mga tatanggap ang mga pondong ito para sa mahahalagang pangangailangan at maliliit na pamumuhunan. Para sa mga makakatanggap ng mga benepisyo, inirerekomenda ng mga eksperto sa pananalapi ang matalinong paggamit ng mga pondong ito. Isaalang-alang ang paglalaan ng bahagi para sa mga ipon sa emerhensya, mahahalagang gastos, at maaari may maliliit na pamumuhunan na maaaring makabuo ng karagdagang kita. Nakakatulong ang diskarteng ito na mapakinabangan ang pangmatagalang epekto ng tulong pinansyal na ito. Parehong inanunsyo ng SSS at GSIS na sila ay nagsusumikap sa pagpapahusay ng kanilang mga digital platform upang mahawakan ng tumaas na trapiko sa online na inaasahan sa panahon ng payout. Hinihikayat ang mga miyembro na update ang kanilang impormasyon sa pakikipag-ugnayan at tiyaking aktibo at naa-access ang kanilang mga online na account. Sa hinaharap, Ang pagtutulungang pagsisikap na ito sa pagitan ng SSS at GSIS ay maaaring magbigay daan para sa higit pang pinagsama-samang mga programa sa Social Security sa hinaharap. Ang tagumpay ng inisyatiba na ito ay maaaring magsilbing modelo para sa hinaharap na magkasanib na mga proyekto na naglalayong mapabuti ang paghahatid ng mga serbisyong panlipunan sa mga manggagawang Pilipino at mga pensyonado. Tandaan na ang benepisyong ito ay walang buwis at hindi makakaapekto sa iyong regular na pensyon o iba pang benepisyo mula sa alinman sa SSS o GSIS. Ang karagdagang tulong na pera ay sinadya upang madagdagan ang iyong mga kasalukuyang benepisyo at magbigay ng karagdagang suporta sa mga panahong ito. Bago natin tapusin ang video na ito, mabilis nating balikan ang mga pangunahing punto tungkol sa pinagsamang pamamaraan ng pagbabayad na ito. Ang halaga ng benepisyo ay mula PH 00 hanggang PH 1 na 00, depende sa status ng iyong membership at pagiging kwalipikado. Ang pamamahagi ay gagawin sa mga yugto o batay sa mga apelyido, at ang mga pagbabayad ay gagawin sa pamamagitan ng mga kasalukuyang disbursement channel. Ang pag-verify ay maaaring gawin sa pamamagitan ng mga online platform o sangay. At ang mahigpit na mga hakbang sa seguridad ay inilalagay upang maprotektahan ang mga benepisyaryo. Kung nakita mong kapaki-pakinabang impormasyong ito, mangyaring huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin ang notification bell para manatiling updated sa higit pang balita tungkol sa mga benepisyo ng gobyerno at mga programa sa tulong pinansyal. Ibahagi ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan na maaaring maging karapat-dapat para sa mga benepisyong ito. I-drop ang iyong mga tanong sa section ng mga komento sa ibaba at gagawin namin ang aming makakaya upang sagutin ang mga ito sa aming mga paparating na video. Tandaan na patuloy na suriin ang iyong SSS o GSIS account para sa mga update tungkol sa status ng iyong benepisyo. Thank you for watching, mga kapamilya. Hanggang sa aming susunod na video, manatiling may kaalaman, manatiling ligtas at huwag kalimutang i-claim ang iyong mga benepisyo kung kwalipikado ka. Maraming salamat po. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mas mahahalagang balita tungkol sa mga benepisyo ng gobyerno at mga programa sa tulong pinansyal. Ibahagi ang video na ito sa iyong pamilya at mga kaibigan na maaring maging karapat-dapat para sa mga benepisyong ito. Magkita-kita tayo sa aming susunod na